This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw, my dear brothers and sisters. Welcome sa linggong ito sa ating pag-aralan. Angkop nito ang linggo ng date ng May 13 to 19. Ating pag-usapan ang Mosias chapter 11 at 17. Ang ilaw na hindi maaring magdilim. Sa kwento ni Abinadi, nakikita natin ang kapangyarihan ng isang individual na magpapatotoo laban sa kasamaan at magpapahayag ng katotohanan kahit pa sa harap ng kapahamakan. Kahit na hindi tinanggap ang kanyang mga salita ng karamihan, ang kanyang tapat na paninindigan ay nagbigay inspirasyon kay Alma na magbalik loob at matanggap ang kalooban at kautusan ng galing kay Jesucristo. Ang kislap ng kanyang pananampalataya at tapat na pagpapatotoo ay nagdulot ng pagbabago at pag-unlad sa komunidad ng mga Nefita at patuloy pa rin itong nagliliwanag sa mga taong bumabasa ng kanyang mga salita hanggang sa kasalukuyan. Ang kwento ni Abinadi ay nagpapakita ng kapangyarihan ng tapat na pananampalataya at pagpapatotoo sa gitna ng pagsubok at panganib. Sa ating mga personal na buhay, maaaring magkaroon ng mga pagkakataon na tayo rin ay haharap sa hamon at pagsubok sa ating pananampalataya. Gayunpaman, ang kwento ni Abinadi ay nagbibigay sa atin ng inspirasyon at lakas upang magpatuloy sa pagtitiwala kay Jesucristo at sa pagpapakita ng tapat na pananampalataya kahit sa mga panahong ito ay mukhang madilim. Ang kislap ng kanyang patotoo ay maaaring maging tanglaw at gabay sa ating paglalakbay, sa paglalapit o paglapit sa Diyos at pagpapanatili ng ating pananampalataya.
Sa pag-aaral kay Abinadi, natutunan natin ang kahalagahan ng tapang at paninindigan sa pagiging saksi para kay Jesucristo, kahit na sa harap ng matinding pagtutol at panganib. Tulad ni Noe at ang kanyang mga tao, si Abinadi ay nagpakita ng matibay na pananampalataya at katapangan sa pagpapahayag ng mensahe ng Diyos sa gitna ng kasamaan at paglabag sa kanyang mga kapananampalataya. Kailangan magpakatatag at magpasya si Abinadi upang ipahayag ang katotohanan kahit pa alam niyang maaaring ito ang magdulot sa kanya ng kapahamakan at kamatayan. Sa ating sariling buhay, ang kwento ni Abinadi ay nagbibigay sa atin ng inspirasyon na manindigan para sa ating pananampalataya sa kabila ng mga hamon at pagsubok na ating hinaharap. Katulad ni Abinadi, kailangan nating maging tapat at matapang sa pagpapahayag ng mga aral at mensahe ni Kristo, kahit na ito ay magdulot ng pagtutol o panganib sa ating sarili. Ang kahandaan na ipaglaban ang katotohanan at pananatilihin ang pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok ay mahalaga upang maging tunay na saksi para kay Kristo. Si Abinadi ay maaaring ilarawan bilang isang tapat at matapang na propeta ng Diyos. Sa kabila ng matinding pagtutol at panganib sa kanyang buhay, hindi niya ipinagkait ang kanyang misyon na ipahayag ang mga salita ng Panginoon sa mga taong hindi marunong sumunod sa kanya. Unang-una, natutunan ni Abinadi ang kahalagahan ng pananampalataya at pagiging tapat sa mga salita ng Diyos. Ipinakita niya ang kanyang kahandaan na magpakatatag at manindigan kahit na ito ay magdulot ng panganib sa kanyang buhay. Pangalawa, unti-unti rin niyang natututunan ang kapangyarihan ng pananampalataya at pakikinig sa mga salita ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni at pagbabasa ng banal na kasulatan, nakatanggap siya ng liwanag at gabay mula sa Espiritu Santo na nagbigay lakas sa kanya upang ipagpatuloy ang kanyang misyon sa kabila ng mga pagsubok.
Sa ating panahon, ang kwento ni Abinadi ay nagbibigay inspirasyon sa atin na maging matapang at tapat sa ating pananampalataya sa gitna ng mga hamon at panganib. Tulad ni Abinadi, mahalaga na malaman natin ang mga aral ng Diyos at maging tapat sa ating pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok na hinaharap natin. Ang kanyang halimbawa ay nagpapakita na kahit na tayo ay makakaranas ng mga pagsubok at pagtutol, ang pagiging tapat at matatag sa pananampalataya ay magbibigay sa atin ng lakas at kapangyarihan na humarap sa anumang hamon na maaaring dumating sa ating buhay. Nadarama natin ang pagiging nag-iisa sa pagtatanggol sa tagapagligtas at sa kanyang mga ebanghelyo kapag nararanasan natin ang mga panganib, pagtutol o panligalig mula sa iba. Sa mga sandaling ito, tila wala tayong kasama o suporta mula sa labas at nararamdaman natin ang bigat ng responsibilidad na ipagtanggol ang ating pananampalataya. Ngunit sa kabila ng ating pakiramdam ng pag-iisa, ipinapadama sa atin ng Panginoon na kasama natin siya sa bawat hakbang ng ating paglalakbay. Gayon din, ipinapaalala sa atin ng Panginoon na hindi tayo nag-iisa sa laban. Siya ang laging kasama natin, handang dumamay at magbigay lakas sa atin sa anumang pagsubok na hinaharap natin. Ang kwento ni Eliseo at ng kanyang lingkod, Ikalawang Mga Hari, chapter 6, verse 14 to 17. Nakikita natin kung paano ipinapadama ng Panginoon ang kanyang presensya at proteksyon sa mga nagsisilbi sa Kanya. Kahit na ang kanilang kalaban ay marami at malakas, nakita ng lingkod ni Eliseo ang mga karo ng apoy mula sa langit na sumasalubong sa kanilang mga kaaway. Isang tanda ng presensya at suporta ng Diyos sa kanilang panig. Ang kwentong ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na kahit sa mga panahong pakiramdam nating nag-iisa tayo, hindi tayo talaga iniwan ng Panginoon.
Siya ang laging nariyan upang gabayan tayo, ipagtanggol tayo at ibigay ang lakas na kinakailangan natin sa anumang laban na hinaharap natin. Maaaring ang mga saserdote ni Haring Noe ay nakakaramdam ng hindi pagkakaugnay o hindi pagkakaintindihan sa kanilang puso sa mga aral ng Diyos. Pagamat sila ay pamilyar sa mga salita ng kasulatan at sa mga kautusan ng Diyos, maaaring hindi nila lubos na naunawaan ang tunay na kahulugan at epekto ng mga ito sa kanilang buhay at pananampalataya. Maaaring sila ay nagiging kampante o nagkukumpiyansa sa kanilang kaalaman at posisyon sa lipunan na nagiging hadlang sa kanilang pakikisama sa Ebanghelyo. Ang paggamit ng puso sa pag-unawa sa salita ng Diyos ay hindi lamang tungkol sa pagsasalita o pagsunod sa mga ito ng tuwiran, kundi tungkol din sa pagtanggap at pagpapatibay ng mga ito sa ating buhay. Kailangan nating maglaan ng panahon at pagnilay-nilay upang tunay na maunawaan ang kahulugan ng mga aral ng Diyos at ang kanilang impluwensya sa ating mga desisyon, pag-uugali at relasyon sa ibang tao. Sa pamamagitan ng pagtanggap ng Ebanghelyo sa ating puso at paglalapat nito sa ating mga gawain at pamumuhay, makakamit natin ang tunay na pagbabago at paglago sa espiritualidad. Ang paggamit ng puso sa pag-unawa sa salita ng Diyos ay nangangahulugang hindi lamang natin ito binabasa o iniintindi sa isip lamang, kundi inuugnay din natin ito sa ating personal na karanasan at damdamin. Ito ay pagtanggap at pagkakalalim sa kahulugan ng mga aral ng Diyos sa ating buhay at pag-uugali. Sa Mosias chapter 12, verse 19 to 37, itinuturo ni Abinadi ang mga kautusan ng Diyos at nagpapaliwanag sa kanilang kahulugan at implikasyon. Ang pagtuklas sa kahulugan ng mga ito ay nangangailangan ng mas malalim na pagninilay-nilay at pakikisalamuha sa salita ng Diyos.
Ang pagsisikap na magbago sa paraan ng ating pag-aaral ng Ebanghelyo ay mahalaga upang mas mapalalim pa natin ang ating ugnayan sa Diyos at sa Kanyang mga aral. Maaari nating simulan ito sa pamamagitan ng pakikipag-usap tungkol sa mga banal na kasulatan kasama ang ating pamilya at mga kaibigan na magbubukas ng mga pagkakataon para sa masusing pagninilay-nilay at pag-uunawa. Ang panalangin ay isang mahalagang kasangkapan din na magbibigay sa atin ng gabay at pag-unawa mula sa Espiritu Santo habang sinusuri natin ang mga salita ng Diyos. Sa pagtatyaga at paglalaan ng oras para sa pagninilay-nilay at pag-aaral, maaari nating maranasan ang tunay na pagbabago sa ating mga pananaw at gawi na humahantong sa mas malalim na espiritual na pag-unlad at paglago ng ating pagtitiwala sa Diyos. Ang paglalarawan na si Jesucristo ay ating ilaw sa kadiliman at siyang magliligtas sa atin ay nagdudulot ng maraming kahulugan sa ating pananampalataya. Ito ay nagpapahayag ng kahalagahan ng pagtitiwala at pananampalataya sa Kanyang bilang ating tagapagligtas at gabay sa buhay. Kahit sa gitna ng kadiliman at kawalan ng direksyon sa ating buhay, ang Kanyang liwanag ay nagbibigay sa atin ng landas patungo sa kaligtasan at katotohanan. Pangalawa, ang pahayag na ito ay nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan ng tulong at patnubay. Sa pamamagitan ng pagtukoy kay Jesucristo bilang ating ilaw at tagapagligtas, nabibigyan tayo ng katiyakan na mayroong sisilong sa atin sa gitna ng kadiliman at ng mga pagsubok ng buhay. Ito ay nagdudulot ng kapanatagan at kaligtasan sa mga naghihirap na naghahanap ng lunas sa kanilang mga problema. Sa kabuuan, ang pahayag na si Jesucristo ay ating ilaw sa kadiliman at siyang magliligtas sa atin ay nagpapahayag ng kanyang kapangyarihan, kabutihan at pagmamahal sa ating lahat. Ito ay nagbibigay sa atin ng lakas, pag-asa at patnubay sa gitna ng mga hamon at kadiliman ng buhay.
Ang sabi na dapat isulat natin sa puso ang mga utos ng Diyos ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang pananampalataya at pagsunod sa Kanya. Sa bawat hakbang sa buhay, mahalaga na sundin natin ang mga payo ng Diyos para mahanap ang tunay na kaligayahan at kapayapaan. Sa pagsasalin ng Kanyang mga utos sa ating mga puso, binibigyan natin ang ating sarili ng lakas para harapin ang mga pagsubok ng may tiwala at pag-asa. Sa bawat araw, hinahamon tayo na palakasin ang ating ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng pagpakumbaba at pagsunod sa Kanyang mga utos. Kapag inaalala natin ang mga aral ng Diyos at tinatanggap ito sa ating puso, tayo ay nagiging ilaw at inspirasyon sa iba. Ang pagtanggap at pagsunod sa mga kagustuhan ng Diyos ay nagdudulot ng pagbabago at pag-unlad sa ating buhay at nagtutulak sa atin patungo sa mas malalim na ugnayan sa Kanya. Sa gitna ng mga hamon at pagsubok ng buhay, lagi nating tatandaan na hindi tayo nag-iisa. Ang ating Ama sa Langit ay laging handang makinig, tumulong at magbigay ng gabay at inspirasyon sa atin sa bawat hakbang ng ating paglalakbay. Hindi niya tayo pababayaan at laging handa ang kanyang pagmamahal at pag-alaga sa atin. Sa bawat sandali ng ating buhay, huwag nating kalimutan na lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating mga pangarap, pangamba at mga dasal, at tiyak na hindi tayo bibiguin. Sa Kanyang pagmamahal at biyaya, makakamit natin ang tunay na kaligayahan at kapayapaan sa mundo na hindi nasasandataan ng anumang pagsubok o kahirapan. My dear brothers and sisters, alam ko na ang aking ibinahagi ngayong araw ng linggo ay totoo. Gusto ko pong malaman ninyo na mahal na mahal po tayo ng ating Ama sa Langit. At ito po ay aking iniiwan sa pangalan ng kanyang anak na si Jesucristo. Amen.